Isa ka ba sa nangangarap magkaroon ng sasakyan? Ito na ang chance mo na makapag-uwi ng dream car mo sa murang halaga. Kaya pag-usapan natin ang mga latest promo ngayong March. This is Trix Pineda at dito lang yan sa Mitsubishi Abad Santos, Manila. Zero down payment na S U V, matibay at matipid sa gas, ang Montero Sport ang best car para sa'yo. Sobrang tipid sa gas at maaasahan sa pang-araw-araw, dito sa Mirage G four ay pwede mo nang maiuwi nang wala nilalabas sa pera. At kung seven-seater na pangpamilya, matibay, matipid sa gas pero hindi tinipid sa features, ang number one seven-seater sa Pilipinas na si Xpander Cross ay naka-low down payment with free one-month amortization. Hanap mo ba ay matibay, maaasahan at subok na sa negosyo? Sa halagang twenty-five thousand pesos ay may L three hundred ka na, may free two months ka pa. Zero down payment, futuristic at ibang level na features, lahat ng yan ay nandito na sa all-new X-Force. Katulad nila, pwede ka na rin makapag-uwi ng brand new na sasakyan sa murang halaga. At kung gusto mo magpa-compute para sa promo natin ngayong March, i-message or tawagan mo lang ako sa contact details na makikita nyo sa screen. Again, this is Trix Pineda from Mitsubishi Abad Santos, Manila. Magpapahuli ka pa ba? Apply na.